Hello guys, for today's video guys. <laughs> Update ko kayo sa aming munting tahanan by Kubo guys. Marami kasi nagsabi sa akin guys na yung damit ko guys is palaging paulit-ulit lang yung damit ko guys. So ngayon guys, pasensya na po kayo sa aming munting tahanan guys. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung damit. Ito yung damit ng anak ko. Ito lang, kunti lang. Ito lang naman yung mga damit niya guys. Hindi naman kasi kami hilig mag-ano guys, pupunta kung saan saan. Kaya okay na tong ganito karaming damit guys. Halos ng mga damit niya guys, eh, ano, nung maliit pa siya guys, nung 9 months pa siya guys. Ito na yung damit niya. Tas hanggang ngayon na nag 7 years old na siya, nasusuot pa rin niya guys. Ayoko kasi maraming gamit guys, tas wala pang ano, wala pang maayos na bahay. Kahit hindi magandang bahay guys, basta maayos lang guys, okay na. Ano kasi guys, itong inaanay na kasi itong bahay guys, tas may tulo pa yung bubong. Talagang ano guys, hindi na talaga maayos. Ano na, hindi na siya, hindi na, ang tawag doon, hindi na matibay. Hindi naman importante yung mga damit guys. Ang mahalaga is may masusuot kinabukasan, yun lang. Yung narinig nyo guys, yung narinig yung ingay ng aming bubong. Maingay na yung bubong namin guys. Tapos hindi naman pwede aakyatin guys. Kasi ano, hindi na matibay yung mga kahoy kasi dahil sa inaanay na. Kaya ito guys, ito yung mga damit ko. Ang ganun pa rin guys, wash and wear pa rin. Wash and wear tayo lagi guys. Tsaka pare-pareho lang kasi yung mga ano, yung mga design ng damit ko. Kaya minsan guys, mahilig ka talaga, mahilig ako sa ano, wash and wear. Tas paborito ko kasi yung sinusuot ko lagi. Ganun talaga ako guys.
Pag nasa bahay lang, wash and wear talaga ako. Nung bago akong panganak guys, mahilig talaga ako mag-wash and wear. Marami talaga sana, marami akong damit guys, kaya lang pinamigay ko na lang yung iba kasi nga laging madudumihan siya guys pag ano, wala, hindi pa kasi ako nakabili ng mga box noon. Tas na ano ako, parang hindi ko na masusuot lahat kaya binigay ko na lang yung iba. So ito na, itong pangatlong box naman guys, ito yung hindi ko masyadong nasusuot naman. May ano din dito yung bihira ko nang isuot guys. Ito dito nakalagay lahat. Mga jacket, jogging pants, may whole dress din dito guys na maiksi. Yung pambihira ko lang masuot guys. Yung mga whole dress guys na maiksi guys. Mga pants. Ito guys, whole dress to na maiksi. Kaya lang pambihira ko lang masuot kasi nga like magpupunta ng simbahan. Hindi ko siya gaano masuot guys kasi nga maiksi. Tas naka-single motor lang kami. Ito lang talaga yung mga damit ko guys. Kaya pasensya guys kung paulit-ulit yung mga damit ko. Kasi yun talaga yung hilig ko. Wash and wear. Wash and wear tayo lagi guys. And then, ito guys, ito damit ng asawa ko. Yan lang guys. Yan. Then, mga gamit, dyan nakalagay. Yan guys. Mga notebook yan guys.
Mga plato. Yan lang guys. Hindi pa maayos yung mga gamit namin guys kasi nga hindi pa maayos yung bahay. Ang importante guys, may matitirhan. Ang importante guys, may matitirhan. Kaya lang, hindi lang matibay, inaanay na. So, yun lang guys. Yan lang ang video ko ngayon. Sana nanood kayo. By the way guys, naglalaba pala ako kanina. Kaya lang, hindi natuyo kasi masama ang weather. Kaya nakatambay lang dyan. Walang init. Ewan ko ba bukas kung... So yun guys. Yan lang ang hitsura ng aming bahay kubo. Bahay kubo, guys. Tiis-tiis lang muna tayo guys. Thank you for watching guys. Bye.